Inirekomenda ng Commission on Higher Education ang pagkakaroon ng nine units sa kolehiyo na ituturo sa wikang Filipino. Ito ang balita ni Joan Nano.
Nagtipon-tipon ang mga guro at estudyante mula sa iba't ibang unibersidad sa bansa sa University of the Philippines upang ipahayag ang pagtutol sa pag-aalis ng Filipino subject sa kolehiyo. Ayon kay Alliance of Concerned Teachers Representative Antonio Tinio, tinatayang aabot sa halos sampung libong mga guro ang posibleng mawalan ng trabaho sakaling ipatupad ito.
Kung tatanggalin natin yung uh, wikang Tagalog or yung wikang Filipino sa, sa kolehiyo, ang mangyayari nun, mawawalan din tayo ng uh, sapat na pundasyon para maintindihan natin yung socio-cultural makeup ng bansa natin.
Parang tinanggalan mo yung karapatan ng mga mga estudyante na malaman din yung tungkol sa identity nila. Para rin kasi 'di ba nakapaloob din yung kultura natin, yung pagkakakilala natin sa sarili natin, sa bayan natin.
Itinanggi naman ng CHED na ang pagbabago sa General Education Curriculum ay posibleng maging sanhi ng pagkakatanggal sa trabaho ng mga guro. Paliwanag ng CHED, dahil sa K twelve curriculum sa mga eskwelahan, dalawang taon ang idinagdag sa basic education at karamihan sa mga course na itinuturo sa kolehiyo ay maituturo na sa grade eleven at twelve sa ilalim ng K twelve program.
Sa tingin po ng technical panel, hindi namang tama na kukunin na ng mga estudyante yan sa grades eleven and twelve, tapos uulitin nila yung mga subject na yon pagpasok sa college. So we removed the remedial courses.
Nirekomenda na rin ng Technical Panel for General Education ng ahensya ang pagkakaroon ng nine units sa kolehiyo na ituturo gamit ang wikang Pilipino.
We, the technical panel, recommended to the commission, to Chairperson Licuanan, that of the thirty-six units sa G E, at least nine units will be taught in Filipino. Pero what courses will these be will be determined not by the CHED, but by the college or university.
Joan Nano, U N T V News Worldwide.